Ubos na nga, mga kasari, yung aking mga dimbote, kaya ayan, kung nakita nyo, talagang wala nang laman at wala nang nakadisplay na mga softdrinks ko. Kaya ngayong araw na ito, araw ng Lunes, is lalabas muna ang inyong kasari at syempre mag-aayos ako ng aking mga empty bottles. Kung nakita nyo nga, mga kasari, doon sa loob ng aking munting tindahan, kahit isang case is talagang walang wala na. Kaya ngayong araw ng Lunes, mga kasari, is mag-aayos ako ng aking mga empty bottles. Hindi nga magkakaparehas lahat ng mga bote ko dyan, mga kasari, kaya inayos ko at pinapare-parehas ko ng lagay. Dun nga kasi, mga kasari, sa pagbibilhan ko ng mga softdrinks is iniisa-isa nilang chine-check yung mga bote. Kaya ang ginagawa ko ngayon, mga kasari, talagang tinitingnan ko kung parehas ba sila na Coke or kaya naman na Pepsi. Ngayon kasi, mga kasari, pag maputik yung bote mo o kaya naman may mga pintura is hindi nila tinatanggap. Kaya ayan, ang inyong kasari is inaayos at ichine-check kung pare-parehas ba lahat. Talagang ilang buwan din talaga ako, mga kasari, hindi nakapagpamili ng aking softdrinks kasi nga talagang sinadya ko talaga rin na paubusin. Hindi din talaga ako, mga kasari, nagpapawala ng softdrinks dito sa aking munting tindahan, kaya lang itong mga nakaraang buwan, nakita ko nga kasi yung aking mga softdrinks is hindi nagagalaw. Kaya ayan, sinagad ko talaga na maubos yung aking mga fast softdrinks. Pag ako kasi mamimili ng mga softdrinks ko, mga kasari, talagang umabot siya ng 11 case, paminsan 15 case. Pero dahil sa naging matumal yung ating mga softdrinks, mga kasari, kasi nga maulan at hindi siya gaanong hanapin. Kaya ang i-order ko ngayon, mga kasari, is nasa 7 cases lang at kalahating litro ng Coke. Ayan nga, namomroblema ako ng aking mga pabote, mga kasari, kasi nga yung iba is hindi nila sinasauli kahit na ba may deposit. Kaya ang ginagawa ko ngayon, mga kasari, is ilalagay ko na lang siya sa plastic nang sa ganoon naman hindi na ako mamomroblema ng aking mga bote. At habang ako naman nag-aayos dyan, mga kasari, merong batang marites na gustong bumili ng lollipop at 2 piso lang yung pera. At ang gusto niya pa is 5 piraso yung <laughs> lollipop na ibibigay ko sa kanya. Natatawa tuloy ako habang ako ay nagvo-voice over. At andyan din si Biyanan kasi bumibili siya ng luya. At habang ako'y nag-aayos dyan, mga kasari, hindi talaga pwedeng hindi magmamarites sa aking si Biyanan. At ayan na nga, mga kasari, tapos ko nang ayusin at nakumpleto ko na yung aking mga empty bottles. At bubuhatin na nga yan ni hubby dun sa tricycle. Alam niyo ba, mga kasari, nung isang linggo is umorder na rin ako ng aking mga pa-softdrinks. Kaya lang hindi agad na i-deliver kasi nga biglang lumakas yung ulan at hindi sila nakakapasok dito sa looban. Kasi yung dadaanan nila, mga kasari, na papasok dito sa aming lugar is maputik. Kaya ang sabi ko kay hubby, hiramin niya yung tricycle ng pinsan niya para naman sa ganon siya na ang mamili ng aming mga softdrinks. At makalipas ng isang oras, mga kasari, ayan na po yung aking in-order. Bali, anim na case na 8 ounce at kalahating litro. Tapos meron pong Sting dyan na naka-plastic at galing po yan doon sa kabilang tindahan namin. Ayan na nga, mga kasari, at yan na lang muna hanggang bukas po muli. Bye-bye!